Ano? Patimbang ka tatlo muna. Kung magkano na. Pabili ng galunggong. May saba? Ay, wala.
Meron. Wala na.
Wala. Sarap yung saba.
Ay, kala.
Mga gulay, ayan. Hindi mo na kailangang lumabas kasi may kusang dumadaan na dito. Yung tama lang yung laki.
Yan lang mama ko. Okay na yan.
Ay, mga ganito kalaki. Ta- palitan mo lang itong isa. Sobrang laki nito eh. Yan. Dagdagan mo isa.
Hmm, yan.
Ayan, sakto. Paano? Palinis pati yung sakyan.
Sige, sige, sige. sixty-five.
fifty-five. Ah, sixty-five.
six five.
Sige. Kukuha lang ako ng pera. Ayun. Ayan. Bili tayo ulit. Ayan. Ayan. Apat lang kasi prituhin lang naman. Sa kabaon lang yan.
Ay, babaon.
Saging. Oo. Sa gabi ko yan niluluto eh.
Ah, puma pumapasok ka sa gabi.
Hindi. Yung ate ko. Sa gabi lang kasi ano, pambaon niya lang sa kinabukasan ba?
Ah.
sixty-five.
sixty-five, thirty-five. Oh, palawa.
Oo.
fifteen, thirty, thirty-five.
Thank you. Wow. So ayan, nakabili na tayo ng pambaon. Nalulutoy natin sa gabi. Ayan, bumili tayo ng ito, galunggong, bali apat na piraso. Ipiprituhin lang natin ito or papaksiwan. Ayan. Nilinisin na natin. Ayan, lilinisin na natin ito. So, dito tayo maglilinis. Ayan.
Lilinisin na natin ang aming binili. So, ayan. Hugasan muna natin itong plastic. Ayun. So, ito na. Nalinis na natin. Ayan, o. Oh. Fresh na fresh ang isda. Ayan, o. Oh. Sarap, oh. Ayan, o. Oh. Ayan. Oh. So, ilagay na natin to dito. Nang mailagay na sa ref. Ayan, oh. So, ayan. So, ayan. So, ayun lang. Ganun lang kasimple. Nalinis na natin tong ating ano. Oh, simple lang. Nalinis na natin tong ating isda. Ayan, oh. Ayun, oh. So, ito na siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. So, ilagay na natin to sa sa ref. Later on, sa ref.